Hello, magandang gabi po sa ating lahat at ngayon po ay nandito na naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Linggo, Hulyo 28. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, hindi mo pwedeng pagsabay-sabayin ang mga gusto mong gawin. Sa halip, dapat ay isa-isa lang dahil sa ganitong paraan madaling mapapasa iyo ang malalaking mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 19, 24, 28, 30 at ang 34. Para naman sa may mga zodiac sign na Taurus, malulubos ang iyong kasayahan ngayon dahil lumilinaw ang katuparan ng iyong mga ambisyon, kung saan umaayon ang mga nangyayari sa iyong mga plano. Ang iyong mapalad na kulay ay ang beige at ang iyong maswerteng numero ay ang 17, 29, 30, 33, 36 at ang 38. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini, huwag mo nang balikan ang mga bagay na hindi napapasa iyo. Mas maraming nakalaan sa iyo na lubos na nagbibigay ng galak at ligaya. Ang mahalaga sa ngayon ay maging positibo ka. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero ay ang 15, 16, 28, 32, 35 at ang 39. Para naman sa may mga zodiac sign na Cancer, doble ang swerteng mapapasa iyo, ngunit may kondisyon. Nagsasabing gumawa ka ng kabutihan sa hindi mo kilala. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero ay ang 13, 15, 16, 27, 29 at ang 32. Para naman sa may mga zodiac sign na Leo, may pagyayabang ka, pero mas maganda pa rin panatilihin mo na ang sa tiningin ng marami ay mababa ka at kapantay ka lang nila. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero ay ang 12, 25, 29, 33, 35 at ang 37. Para naman sa may mga zodiac sign Virgo, kung saan ka masaya ay doon ka. Ibig sabihin kapag talagang hirap ka sa trabaho mo, pwede kang maghanap ng iba kung saan mabubuhay ka ng masaya at walang sakit ng ulo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang peach at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 10, 12, 18, 38 at ang 42.
Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign na Libra. Inspirasyon. Inspirasyon ang malakas na tagatulak para mabilis na umasenso ang isang tao. Maghanap ka ng tunay na magiging inspirasyon mo. Ang kailangan mo ay masaya ka at hindi lang ang iba. Kailangan pareho kayong masaya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang 18, 20, 21, 25, 26 at ang 41. Para naman sa may mga zodiac sign na Scorpio, Scorpio, bigyang pahalaga mo ang nagpapahalaga sa iyo. Sa ganitong paraan, matutuwa sa iyo ang langit. Sa ganitong paraan, matutuwa sa iyo ang langit kung saan dadagdagan pa ang mga taong sobrang magpapahalaga sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang burgundy at ang iyong maswerteng numero ay ang 12, 20, 22, 25, 29 at ang 35. Para naman sa Sagittarius, baliwalain, hindi binabaliwala ang paghihina ng iyong resistensya. Mas magandang makinig ka sa babala ng katawan kaysa bigyang halaga ang pagkakaroon ng material na mga bagay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero ay ang 16, 24, 28, 30, 35 at ang 42. Para naman sa Capricorn, para po sa Capricorn, nagbabalik ang mga negatibong pananaw. Huwag mong hayaang pagharian ka ng mga kaduwagan at pag-alala na ikaw ay mabigo. Ito ang mahalagang paalala sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero ay ang 6, 13, 38, 39, 40 at ang 41. Para naman sa may mga zodiac sign na Aquarius, huwag mong ipagpalit ang iyong pakikinabangan sa hindi mo talaga na mas sa hindi naman talaga tiyak na mas maganda ang iyong kalalagyan. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang 15, 22, 26, 31, 39 at ang 40. Para naman sa Pisces, nakakatuwa ang iyong kapalaran sa ngayon.
Wala ka namang ginagawa pero ikaw ay bubuwinasin. Ito ang mangyayari dahil noon pa man ay itinakda na ang iyong magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay purple at ang iyong maswerteng numero ay ang 12, 21, 27, 31, 34 at ang 42. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng linggo, Hulyo 28.